So hello guys, good morning. For today's video ay andito na po ako sa tinatrabahuan ko dito sa Padre Faura sa UP PGH po guys. So 7 to 4 po yung pasok ko guys, at maaga po akong pumapasok dahil nagsisipag po tayo ngayong araw na to guys, dahil bago lang po tayo dito sa nilipatan natin na bagong area guys. Kasi dati doon ako sa San Lazaro, ngayon nandito na po ako sa UP PGH. Ayan guys, ito po yung area ko guys. Ito po. Dyan po ako guys sa OUR, sa Register Office. So ngayon wala pang tao dahil maaga pa. Mamaya pa sila mga alas 7. Ako lang po yung nauna dahil nagsisipag po tayo ngayon. <laughs> Kailangan natin yan sa trabaho. Kailangan natin maaga tayo guys. So, ayan. Ito. Ayan, guys, oh. Malalaki po yung aircon dito guys. Aircon po tayo ngayon. Hindi tulad dun sa San Lazaro na hindi mainit. Ayan guys, yan, dyan po nakalagay yung mga time card ko. Ay, time card pala namin. So ayan dyan. Diyan kami mag-i-in. So ayan. <clears throat> Ayan muna tayo. Ayan guys, oh. Tayo ngayon guys. Ayan oh. Ayan oh. Tignan mo yung outfit check natin guys, oh. Ayan guys. Red na red, parang birthday natin ngayon, ngayong araw na to. Red pala yung uniform namin dito guys, red. Ayan. ID. Ayan guys, oh. Oh, bagay na bagay, no? Angas. Oh, outfit check. Outfit check. Ayan. Bagay ba? Ayan guys. Ayan lang po guys. Maraming maraming salamat po. Paki-like and share na lang po ng mga video ko guys, para lagi po kayong updated. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.